Hello mga boss, bali ngayong araw na to bibigyan natin ng update yung mga alaga natin alimokon na nag-breed nung mga nakarang araw, yung pinakita ko sa inyo na inakay pa lang. So bali ito na sila ngayon mga boss. Yan, yan yung magulang. Ewan ko kung lalaki ba to or lala, babae. Hindi ako sure, hindi kasi ako magaling sa pag-gender. Ayun naman sila, lumipad na. Kakalipad pa lang ng mga inakay. Kagabi lang sila lumipad mga boss. Kakalabas pa lang nila dun. Diyan. Doon sila naglimlim. Tapos dito sila lumab dito sila dumapo, dito sila natulog kagabi. Yan, sobrang laki na. Ilang weeks lang to mga boss. Siguro one, mga one week. One weeks lang yung age ng mga inakay na to. Ito yung, tingin ko ito yung pinakamaliit. Busog na busog mga boss. Ito yung pagkain na binibigay ko lang sa kanila. Yan. Chick boost, eh, ano lang yan, chick, uh, Integra two thousand. Tapos ito, yung basang kanin, ah, basang feeds na nilagyan ko ng kanin para may choices sila. Pwedeng dry or pwede, pwede ring basa. Tapos dito nilagyan lang natin ng tubig para may maiinom kagad kapag nauhaw. So, yan. Yan yung result ng mga pinagpagudan natin. Nagbunga na yung mga ano, pagpapagod natin ng paghahunting. Yan, so actually mga boss, hindi ko to i-hand feed kasi ayoko nang mag-hand feed kasi napakadami kong hand feed ngayong araw na to, na mga ngayong mga buwan na to, kaya hindi ko to i-hand feed. Hayaan ko lang na yung magulang lang nila yung mag-hand feed sa kanila. Tapos para hindi siya, hindi sila magiging mailap, eh, i-maintain ko na araw-araw ko silang hahawakan para magiging sanay sila sa tao mga boss. Ito yung, I think ito siguro yung inahin. Tapos ito, yun yung papa. Actually mga boss, wala na yung mga ibon ko dito, yung mga ibang ibon. I sineparate ko na sila, nilagay ko na sila sa ibang pinaglal mga cage kasi ayoko madisturbo yung mga, yung tong dalawang breeders na to para hindi, baka, baka kasi magiging defensive sila mga boss. Tapos awayin nila yung mga inakay, ay mga ibang ibon na nandito sa kulungan. Ayun sila mga boss. Ayan. Naka-cage silang lahat. Yung iniwan ko lang dito is tatlo lang. Yung, yung cooler dove tsaka itong mga limukon lang.
So yun lang muna boss sa mga araw na to yung pag-update natin. So magbibigay tayo ulit ng update sa mga susunod na weeks. So antabayanan nyo mga boss. Thank you.